So, magandang umaga ulit po. Ay dito po tayo sa Maguindanao. Sa kabila po ay ito ang Rio Grande River. So ito ang pagitan sa North Cotabato sa Maguindanao. Eh, ito kasi kung wala itong patrol base ng Mapagaya, Sitio Mapagaya, Barangay Paidu Pulangi, Pikit, North Cotabato ay maaaring mapasok po ng MI sa kabila itong Pikit. So naparito kami is ididipinsa namin itong Barangay Paidu Pulangi para bago magpasok yung kalaban, kami muna mauna at saka hindi makapasok talaga kaya nandito kami sa Barangay Paidu Pulangi sa Sitio Mapagaya Patrol Base.
Ilang taon ka nang na CAFGU, Master?
Sir, nagpasok ako ng CAFGU, sir, class 1-96. So hanggat ngayon, sir, eh, 2025 na po, sir, eh, mag-30 na po, sir. Mag-30 na po, sir.
Talagang napalaban ka na rin. Yung 2000, napalaban kayo, di ba?
Oh, Yung mula yung 1997, sir, 1998 at saka 2000 sa mainit na bakbakan sa may Ulator, sir, sa may Kabasalan, sir. Yun ang matinding, kumbaga sa ano, yun ang hindi ko makakalimutan.
Bakit?
Eh, magkabila agad, sir, may tama, may patay. Apat nga regular na patay at saka may kasama rin ako nga CAFGUs na natamaan, sir. So ako si Kaasang Kakala Biamalon, sir, magtatigas mo sa serbisyo, sir.
Maraming salamat, Master.
Oh, maraming salamat din, sir. At magandang umaga ulit, sir.